Hello guys! Uh, today's video, uh, pumunta po kami sa Shopwise ng anak ko. Bumili po kami ng dryer.
Check nga natin yung domino pizza magkano.
So, ayan. So, doon po kami bumili ng dryer sa Shopwise kasi minsan nagsisale din po kasi sila.
Wow. Sana all.
Tsaka magaganda din po yung product nila dito sa Shopwise sa amin.
Ang mahal niya.
So, ayan, while Uh, pupunta sa Shopwise, naglakad-lakad kami and sabay window shopping na rin, ano. So, ayan. So, nag-exercise tayo bilang tayo ay buntis, lakad-lakad. Ayan. So, ito po yung Shopwise. Maganda na din po siya kasi may mga K F C, mga fast food, Greenwich, ganyan sa, sa loob. So, time na magutom ka, ayan, marami po tayo, marami po silang panindang fast food. Dito, inikot namin muna. Siyempre, pag nasa mall ka or sa saan man, maganda din na may konting gala, uh, window shopping, tawag nun, para anytime na may magustuhan ka, pwede mong puntahan pag may savings ka na. Yun, maka L L, ayan.
Dito na lang. Sa ano?
So, makikita mo kung anong gusto mo, tas pwede mong bilhin pagdating ng araw, ayan, pati Goldilocks. Hindi namin pinaltas, pinuntahan din namin, tinignan namin yung price kasi nga, yung konting celebration, ayan, kung mas mura ba sila sa, sa Robinson, ah, Red Ribbon, pero tama lang naman din ang presyo, ma-afford lang naman din. So, ayan. Makikita natin sa labas na andyan po yung mga paninda ng Abenson. Mga washing, dryer, double, single top, aircon, at iba pa. So, ayan, marami po silang product din, pwede nyo utangin. Kaya home credit or ano man.
six three nine eight. Jits. Ito yung pang ano, piga. Bigyan mo ako.
Okay. Yan yung malalaki. Ah. Tingin lang tayo dito ng mga bagay. May laruan na din sila pala din. Pagod na ako kapatid mo. Naninigas yung tiyan ko. Mura lang tiyo. two nine. Ay, two thousand three hundred. Okay na to. Tapos ng laba, spin mo dyan para di ka na magpiga. Yun yun.
Ayan, so dito na po tayo.
Oo.
Uh, nakakita po ako ng Union product ng dryer.
Oo, pagkatapos maglaba, ikusot, tapos lagay mo dito, spin mo para di ka na magpiga.
Nasa six point eight po yung pwede niyang lagyan. So, yun pong pinili namin kasi single top gusto ko para hindi po madaling masira.
Tingin-tingin muna tayo ng iba pa. Tingin na, na ako kahap, ka, nung nakaraan sa D B Mart.
Iba-ibang motor ng washing tsaka dryer para po tumagal-tagal naman po yung
Ito na lang oh. Nakaka-save pa tayo.
ating appliances. So, ayun.
Save ng two hundred. Yan lang.
Dami din po silang mga items ng appliances po.
Tas, yung A B S C B N na channel.
So, affordable naman din po. Hmm, nakadalawang beses na po ako dito bili ng gamit. Uh, T V, siya itong dryer, groceries, groceries din ako dito.
Hindi T V. three thousand.
Mga box, ganyan. Plastic box dito din po.
Kalukuhan mo.
So, ayan.
Saka na yan pag may bahay na tayo sarili.
Enjoy window shopping!
Next year. Mahawa si God. Saan? Ano pa ba? Washing lang yan. Labahan lang yan. three thousand.
Dahil nga buntis tayo, pinadala ko po sa panganay ko yung binili namin.
Gitna ka. Paano mo i-drive yan ng maayos?
Ayan. <laughs> Tuwan-tuwa ako kasi hindi marunong mag-drive ng cart.
Dahan-dahan, kay makabangga ka dyan. Oh, liko.
Kaya ayan, ala, sige lang. Kaya mo yan hanggang makalabas tayo sa Shopwise. Ayan, o, diba?
Der, dito, na exit.
Ala, sige, parang naglalaro lang.
Dito.
Ayan.
Oh, yati.
O, diba?
Diyan. Dito. Uy.
Hmm, parang naglalaro lang. Hilig naman siya sa Tomsod, eh, mga games. Kaya yan.
Oh, makabangga ka, iliko mo.
Siya, pinadala ko kasi hingal na ako dyan. Paglalakad, hirap pala talaga ng buntis.
Dito, tiya, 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 dito. Diretso doon.
Tsaka lalo na matagal na sundan. Ayan, laki na ng panganay ko.
Dahan-dahan lang, para kang nag-drive ng ano ah.
So, ayun, okay naman po kasi so, kaya ang malaking agwat.
Salamin, salamin. Huwag ka masyado gumilid.
Kasi hindi lahat ng
Gitna.
pressure sa buhay, eh, kailangan natin maranasan.
Glit lang. Glit lang kayo, may kasalubong pa.
Kung hindi po tayo gusto ma-stress, eh, mas okay po yung medyo maganda, malalayo-layo ang agwat nila. Saka hindi po tayo agad paglaki nila maiwan sa bahay mag-isa, ano. So, ayan. So, thank you for watching. Uh, don't forget to subscribe, like, and subscribe or share na din po sa mga friends nyo. And shout out po sa lahat ng mga nag-subscribe sa YouTube channel ko, sa F B Reels ko, sa F B page ko. Maraming maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta. God bless po sa ating lahat.
Kay ka na. Dito ako kay natak.